Matigas na bukol o malambot na bukol sa katawan. Alin ba dito ang dapat pangambahan? Yan ang ating aalamin. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. May mga tao na nagkakaroon ng bukol sa katawan. At syempre, pag may ganito sa katawan at lumalaki ito, ay natural lamang na mag-alala sila. Samantala, sa health tips na ito ay aalamin natin kung ito ba ay cancerous o hindi para mabawasan ang pag-worry ng bawat isa. Kapag ang bukol ay malambot, hindi masakit at nagagalaw ito, huwag mabahala dahil ito ay mga sobrang taba na tumubo. Hindi ito cancerous at hindi kakalat sa katawan, kaya no worry. Sa kabilang banda naman, kapag ang bukol ay matigas, hindi siya movable at patuloy itong lumalaki, kailangan mong agapan ito dahil maaaring kanseros at kumalat sa katawan. Magpa-check up sa doktor nang mabigyan ng tamang gamot o solusyon. At yan po ang ating health tips. Sana po ay may natutunan. Paki-like, share, at huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Marami pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.